Yan. Uy, gwapito.
Aray ko.
Aray ko. Oh, sir, ilang taon ka na?
20, idol.
20 ka rin. 20 anyos. Gusto mo ba si Ma'am Lexi?
Depende.
Anong depende? Baba ka na, sir.
Gusto.
Hindi pwedeng depende dito. Ha? Yes or no lang ang sagot. <clears throat> Hindi to laruan na sabihin mo na kapag gusto niya, okay lang din sa'yo. Ha? Hindi pwedeng depende, tayo ang lalaki. Pag tinanong ka kung gusto mo yung babae, yes or no lang yan. Wala ko nang sinabing mahal mo to eh. Ha? Siguro makapagrason ka, mahal mo ba to? Hindi sir, bago pa lang kasi, kikilalanin ko muna. Pwede yun. Pero sabihin ko sa'yo kung interesado ka o gusto mo yung babae na to, yes or no lang ang gusto ko marinig sa'yo. Idol, ilan taon ka na?
26 po, sir.
26.
Opo, sir.
Bakit ka napaakyat sa live ni 2.0?
Gusto ko lang mag-join.
Oh.
At saka pakilala si ma'am Lexi.
Pakilala.
Opo, sir.
May anak ka ba?
Meron, sir, isa.
Isa, single father?
Opo, sir.
Oo, kasal hindi?
Hindi.
Hindi. Pares kayo nakatungo eh, no? Ano, gusto nyo ba bumaba? Magbasa na lang kayo ng comment? Parang may pinagtataguan kayo.
Hindi po ako
Alright. Sir, gusto mo ba to si ma'am?
Sir. Opo, sir. Yes.
Okay. May dalawang anak na to.
Meron.
Okay lang. Kahit may dalawa na, pero nasanay na. Hindi mo na kailangan turuan. Manduhan mo na lang. Pag sinabi mong kaliwa, kakaliwa na yan. Pag sinabi mong kanan, kakanan man yan. Naka-muscle memory na yan, marunong eh. The kidding aside. Okay. So, ikaw, single father, si ma'am, single mother. Kamalikot, sir. Alright. So, ma'am, may tanong ka ba kay sir?
Bakit <laughs> po ako nagustuhan, kuya? Kuya.
Simple ka lang po, ma'am. Mabait din. Depende.
Taga saan ka po?
Taga Iloilo po, ma'am.
Ang layo mo.
Bakit ikaw, Ma'am Lexi, taga saan ka ba, Ma'am Lexi?
Taga Montalban, Rizal po ako.
Oh, lapit lang yan.
Ano?
Layo.
Problema niya yun, hindi mo problema yun. Sabihin mo lang sa kanya kasi, ang diskarte kasi dyan, ano, ah, wala, umalis tuloy.
Layo niya, boss.
Hindi kasi ganun yung diskarte. Kaming mga lalaki ang magpapakahirap sa inyo mga babae. Kaya dapat hindi mo problemahin yung layo. Isa lang ang diskarte dyan, being a babae. Ah, love, gusto mo makaisa? Eh di pumunta ka. <laughs> Di ba? Ganun ang diskarte dyan.
Ang bait.
Oh. Kung ayaw mo, ay di, bahala ka. Wala, may na to yun. Gusto agad-agad eh, oh. Ilan taon ka na, idol?
Ah, ano na po ako, 37.
Ay, ma'am, 37, ma'am. Okay na to siya, ma'am.
Kasing edad lang po ng papa ko yan eh.
<laughs> Sir, 37 daw. Ayaw mo nun? May boyfriend ka na, may tatay ka pa. Ayaw mo. Ay, baba niyo daw to moderator. Ayaw daw. Naku, nag-effort pa talaga si sir, oh. Sir, ayaw niyo daw, sir. Parang tatay ka niya daw.
Kasing edad lang po siya ng papa ko eh.
Ibig sabihin, 20 ka, 37, 70, nagkaanak na yung tatay mo.
Opo.
Tapos ikaw 20. Medyo nalugi ka sa tatay mo. Ah, 18 ka nagkaanak. Okay lang yan. Ay, graphics. Pero mas maganda, di ba? Kapag nagkaanak na maaga, di ba?
Opo.
Mahirap. Mahirap nga lang. Pero kung pagbabasihan mo, mas advantage sa'yo kasi ikaw yung nauna.
Mahirap.
Di ba?
Opo.
Magandang gabi, Sir Idol.
Oh, yes, ilang taon na po kayo?
Good evening. Ah, 26, sir. 26.
26. Huwag kang malikot, sir, ha? Ma'am, okay lang ba si sir? 26?
Hindi po ba pwedeng mga 23, 24?
Ah, 23, 24. Gusto mo bata din? Kanina pa tayo naghanap, ngayon ka na nagsalita. Diyos ko naman. Oh. Baba niyo, moderator. Thank you, sir, ha? Balik ka mamaya.
Natutuwa po kasi ako naka-up ako sa live mo. Lagi po kasi ako nanonood.
Ano po?
Natutuwa po kasi ako naka-up ako sa live mo.
Pero ngayon ako parang hindi natutuwa.
<laughs>
Joke lang.
Pinapanood kasi kita kahit sa Facebook.
Talaga. Ikaw yung basher ko dun, no?
Hindi, <laughs> followers mo ko.
Ah, followers kita.
Thank you ha, naging bahagi ka ng journey ko. So malapit na tayo mag 1.5 million. Million. Diba guys? Malapit na mag 1.5 million followers dun guys. Sige, balik ka bukas ha. Kaya mamaya ulit. Pahinga ka muna. Okay? Mahirap kapag tuloy-tuloy. Malalaspag yan. Okay? Kaya dandahanin lang natin hanggang sa makahanap ka ha.
Sige. Apo.
Huwag ka mag-alala, maganda ka. Okay?
Thank you po.
Wala kang sabihin bago ka bumaba.
Happy ako pa rin ako dito.
<clears throat>
Mm. Thank you po kasi pinayagan niyo akong maka-up sa live niyo. Sobrang saya ko po.
Bayad ka lang ng entrance doon sa baba, may bantay ako dyan.
May bayad pala.
Ha? Oo, may entrance tayo. <laughs>
<laughs>
Sige. Thank you ha, maraming salamat.
Sige po, thank you din.
Mm.